Morning, magandang umaga mga idol. Kamusta po kayo? Andito tayo ngayon mga idol sa practice ni Desperado. Don Bruno na po siya ngayon mga idol. Kaya ito mga idol, may first race na. Ayan, shoutout po sa lahat ng karerista. Pag-ingatan nyo po ang inyong mga pambato dahil sunod-sunod po ngayon mga idol ang pakarera.
Tol, pakibati mo nga ng happy birthday sa Tata Osmi.
Ayan, happy happy birthday nga po pala mga idol kay Tata Osmen Pangan, team ni Junior Kilabot. Ayan, shoutout Ronilio Dionisio, Pablo, shoutout. Ayan mga idol, inililiko na. Inililiko na mga idol si Baby Bruno. Tingnan natin mga idol ang alisan ni Baby Bruno sa e-starting. Paulo Matthew, shoutout idol. Shoutout idol. Nel Pelayo, shoutout idol. Ayan mga idol, inililiko na. Inililiko na JOEBOY A I idol. Hulihin mo ng maganda si Baby Bruno mga idol. Abin Suliman, morning idol, shoutout, shoutout po. Go na yan. Ayan mga idol, tumayo na, nilalaglagan lang mga idol, kaliwa at kanan. Nilalaglagan lang mga idol si Baby Bruno. Ayan mga idol, si Baby Bruno, kisap mata mga idol. Eto na, malapit na siya sa finish line. Alpi Mario, shoutout idol sa asawa kong maganda, si Laila Mar Marnio. Ayan, ganda naman ng pagkahuli. Ayan, shoutout. Marlon Bondoc, shoutout idol. Family Bondoc from Buliran, San Antonio, Nueva Ecija. Ayan, shout si Baby Bruno mga idol. Ganda rin ng katawan mga idol. Yung ating live na napindot. Ito mga idol. Next race. Pagpasensya nyo na mga idol, nawala yung ating ano. Pag ganun. Kinis mga idol.
Sa dulo tataya.
Sobrang kinis ngayon mga idol ni ano, ni Don Bruno. Pa-shoutout naman idol kay Tatamang, shoutout po. Si Terry Valero the third, shoutout Team Panabingan. Ayan, sa lahat ng mga idol natin dyan sa Panabingan, shoutout sa inyo mga idol. Practice, practice po. Olivia Eugenio, saan yan idol? Dini po mga idol sa may ano, sa sa may Lawang Kupang. Ayan, shoutout po. Pagpasensya nyo na mga idol na wala yung ating live. Tingnan natin. Ayun, mga idol, inililiko na Jobo video. Medyo malabo mga idol. Naku po mga idol, may kantahan pa. Yari tayo rito pero walang problema. Basta ang importante makita nila yung takbo ng iniidol nilang si Desperado na Don Bruno na po siya ngayon. Shoutout idol kay Tatamang Francisco Santos. Kumana na mga idol. Ayan mga idol, si Don Bruno. Ayan, Susmar Joseph, JOEBOY A I Idol. Hulihin mo ng maganda. Huling-huli naman siya ni JOEBOY A I Idol. Ganda naman ng pagkahuli ni JOEBOY A I Idol. Pigilin nyo na, Susmar Joseph. Kita nyo ba yon? Lintik yung pagkasampa. Dalawang sunod. Ito mga idol. Oh. Si Don Bruno po mga idol. Napakalaki ng iginanda mga idol kay Tatamang ni Don Bruno. Tatamang, kaganda na po ng ibinilog ano eh. Malaki-laki na po yung binilog niyan eh. Yan mga yun. Ako, na, kitang-kita na naman natin mga idol yung mga tenga na yun. Doon tayo ganado eh. Ito mga idol, race two. Ito may bagong hinete mga idol. May bagong hinete mga idol si Baby Bruno. Shout out. Ayan. Dinadala na siya mga idol. Inilalakad. Tingnan natin mga idol ang race two ni Baby Bruno. Inililiko na. Inililiko na mga idol si Baby Bruno. Tingnan natin mga idol ang kanyang second race. Ayan mga idol, nakaparada na Rapi Herbacio, shout out. Nakaparada na, go na yan. Ayan na mga idol. Tingnan natin mga idol. Ayun. Nilalaglagan lang po siya mga idol. Humihiniti pala to mga idol. Oh.
Ayun. Huling-huli naman siya ni JOEBOY A I Idol. Ito naman mga idol, si Baby Bruno. Ayan. Si Baby Bruno. Si Baby Bruno yan mga idol. Ganda ng katawan mga idol. Iba yung pagka tindig niya. Iba yung tindig. Carlo Cruz, shoutout kay Tata Amang. Ayan.
Mga yung mga taga mga
<laughs> Yan mga idol, pahipahinga po muna sila. Yari na po sila mga idol sa race one. Ito. Antay-antay konti lang mga idol. I-re-race to na po sila. Race mga idol. Kailan ba boss lalabas si Super Open? Luis Laksamana. Ah, baka po mga idol kasi may karera po tayo sa four. Hindi lang po natin alam mga idol. November four mga idol, dalawa yung pakarera. Yan. Kasi mga idol, doon naman po mga idol, iniimbita naman po lahat. Kaso lang mga idol, talaga kailangan. Yan. Ah, nasa sa kanila naman po yan. Pagka naman po yung mga may-ari mga idol, alam nila nasa kondisyon na, ilalaban na po yan. Pero pagka hindi pa, antay po uli sila mga idol kung kailan nakakondisyon. Shout out kay Junior Mariano. Boss Carl Cruz, shout out daw po kay Junior Mariano. Shout out kay Justin De Leon, Pogi ng Tumana. Ayan, shout out. Pa-share naman ako mga lods ng ating live.
Shout mo yung mga Plaridel at saka yung mga taga Natividad.
Ayan, shout out daw po sa Team Plaridel.
Ninong at saka si saka si paring na paring Mario.
Ayan, shout out po. Team Natividad.
O saka doon sa kumpare kong si Juan, may-ari ng Black Boy, paring Nestor.
Ayan, si Paring Nestor, shout out daw po. Patay talaga ako pagdating kay Bebe Bruno, napakaganda. Opo, mga idol, iba yung ano niya. Iba yung pagkahubog ng katawan niya. Ito naman mga idol. Next race, pangalawang takbo na po ito mga idol ni Don Bruno.
Ah. Ah. Ah.
Bridgestone! Kaya sa unahan. Hindi, yung lumuluhod.
Ah.
Tinating hanggang naluluhod.
Ah. Ah.
Bait naman yung singkaw, ano?
Ah.
Yun, dun tayo ganado mga idol. Nakakita na naman natin yung ikinagagana natin kay Don Bruno, yung angat tenga na yan, no?
Wala nang todo ngayon. Kailangan mo na lang.
Kanina, dalawang saksak lang ngayon nga. Gawin mo mga apat.
Baka
Pare, para kasi Gardo.
<laughs> nagpapawawi.
Gardo.
Ito, second race mga idol ni Don Bruno. Ayan mga lods, inililiko na. Inililiko na po mga idol si Don Bruno. Ayan, ganda naman ng pagkaliko. Ganda ng pagkaliko mga idol. Ayan. Ayan mga idol, ipinarada. Race two yan mga idol. Tingnan nyo ang race two mga idol. Go na yan. Abait naman ng pagkakawala mga idol. Ayan na mga idol. Race two po yan mga idol. Ayan oh. Huling-huli naman siya ni JOEBOY A I Idol oh. Uy. Ho ho ho. Whoop. Pia. Lintek sumasampa. Ito ng katawan niya ngayon. Basta yan mga idol, pagka uh, nakitaan na nila ng takbo yan, uh, maaaring makita na rin natin yan. Idol, bakit meron commercial yung live mo? Ah, ibig sabihin yan idol, ah, meron naman po. Yun nga lang idol, ano siya, yung iba, yung mga viewers, yung ating mga, yung ating mga followers, hindi nila nakikita yung live natin. Kasi nga meron pa tayong ano eh, dalawang six months na restrict, tapos yung page, yung Facebook natin mga idol, meron din.
Malambot noon. Malambot nung nakaraan na. Naulan kasi na malambot.
Bagay ng takbo ay. <clears throat>
Hindi malambot kasi kay Larry nung nakaraan.
Oh, malambot, malambot-lambot na ron eh. Malambot-lambot na.
Kasi mga idol, ano siya, uh, Jonel Garanilla, shoutout idol kay Boss Badong Balagtas, shoutout po.
Ito parang di na ano. Hindi binabatak ko ba? Wala katawan na po. Ah, dati yung batak na ako ng tuhod. Yung kumukot yan, yung ibig yan.
Nakakondisyon idol si Don Bruno, pwedeng pustahan idol.
Hindi, tumaba ang katawan eh.
Eh, Marlon Gamboa, ayan, shoutout po.
Tumaba ang katawan eh. Ito katakan tutustos ko.
Ano pa naman to mga idol, kumbaga idol, hanggang dito na lang po yung ating video. JOEBOY A I Idol. Bye bye.